May nagtanong sa akin, "Brother, bakit bawal daw ang babae magpari?" Good question po. Ganito po yan. Sa Simbahang Katoliko, ang pagiging pari ay hindi lang trabaho. Ito ay sacrament, specifically holy orders, na itinatag mismo ni Jesus. Kung titignan natin ang Biblia, si Jesus ay pumili ng 12 lalaki bilang kanyang mga apostol. Kahit may mga babaeng tagasunod siya na tapat at mahalaga sa kanyang ministeryo, gaya ni Maria Magdalena at Mama Mary. Pero ang pagpili niya ng lalaki bilang apostol ay isang malinaw na halimbawa ng plano niya para sa ministeryo ng pari. Hindi po ito dahil mababa ang tingin sa kababaihan, hindi, hindi po. In fact, ang simbahan ay sobrang mataas ang paggalang sa kababaihan, lalo na kay Mama Mary. Ang pagkapari ay hindi tungkol sa karapatan, kundi sa bokasyon at tungkulin na nakaayon sa disenyo ni Kristo mismo. Kaya hindi ito discrimination. Ito ay faithfulness sa halimbawa ni Jesus at sa tradisyong ipinasa ng mga apostol. Pero tandaan din natin ha, lahat, lalaki man o babae, ay may mahalagang papel sa simbahan. Maraming babaeng naging dakilang santo, misyonera, madre, tagapagturo at tagapaglingkod sa simbahan. Salamat sa tanong mo ka Digiciple Edward, at patuloy tayong mag-aral at lumalim sa ating pananampalataya. Ako si Brother Rai, be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.